Mga guys. What to the sea? Naman lagaw-lagaw ito nag. Basaan.
Saya ate. Volleyball ta, Mike.
Hindi ko isort ng volleyball.
Ha?
Hindi ko isort ng volleyball.
Ano na
Ha?
Ano lang na isarutan mo?
Malulo. Malulo yan.
Baskog ka eh.
Hindi ko isort ng volleyball. Maglulo. Walo ko yan. Kung ano yung bukal-bukal to.
Ikaw gid Meg ang pinakabaskog dito sa Panmed. Dito sa Roxas. Ano mo ko ka mo
Mga naman starlight guys oh. Ah, punta naman starlight oh. Ang alas yung sihan na siya.
Ito kita ko.
Ah guys, nandito kami naglalakad-lakad. Naghahanap kami ng mga ulamin dito sa guys sa ano, tabing dagat. Ano makuha namin oh. Oh, kutsara, wala tayong kutsara. Wala tayong kutsara oh. Oh, base kung may mga gihis dito ganun lang. Kagsisi. Ngita tadi ka ano may patad. Mabugoy ta.
Ayun, kasama ko si Alin. Ang dati ko kasama sa Boomer tsaka sa Chelsea. Ayan siya guys. Nasa livestock siya ngayon. Pag gusto nyo bumili ng karbaw, ari lang diyo. Ito lang diyo. Karbaw ni Kargaya. Ikaw ang pinakabilog karbaw gusto nyo, arada. Punta ka lang siya. Pare ko na nga ito. Oh, babas ko, bas ko pala. Wala butil na kahig ko.
Okay na, hindi lang yung malabot yung itlog mo. <laughs>
<laughs> Ano tayo mga gagawa pa to? Manamang takor mo guys. Guys, dua-dua kami kung ano may manguol o mana manamang. Dami guro uong sa bumeg.
Then,
Dire. Ba't may uong di kayo sa dagat guys? Ah guys, mga resort sa likod ko. Ara ang pier ka Roxas, Mindoro. Ba't patabok ko ito, Mike? Ha? Makatabok tayo nga.
tabok eh. Eh, salig sa masalan mo.
Ngayon talong? Tao ba biyo? Hmm? Grabe tao pa babalod guys oh. Wala barko. Ano amo nang masakit, kaya nagbalik ang Poseidon.
Balik buya karon.
May kabalik ang Poseidon.
Yari dito lala nila.
Ah, naglalakad na ito.